<clears throat>
Ano, may kausap ba ako?
Teka lang. Inaayos ko lang ano. Paano makakain mag-isa kung wala ka sa...
Wala. Kaya ko hindi kumain mag-isa.
Di ako makakain mag-isa kung wala ka sa tabi ko.
Kaya ko hindi kumain ng buong araw. Ako pa.
Ako kasi di ko kaya kumain nang wala ka eh.
Sus, sinasabi ko. Kaya-kaya mo nga akong wala eh.
Eh ano ba ang dapat ko ano? Sunduin kita, nasaan ka ba?
Huwag mo na akong sunduin.
Eh, ba't ayaw mo mapasundo?
Kasi gusto ko magkasakit.
Nasaan ka ba? Umuulan, lumalabas ka.
Nagpapaulan. Oh, ano, yun nga yung point mo. O, tapos ka na. Sige na, babay.
Wait. Wait. Eh, bakit? Ano bang point mo? Ba't gusto mo magkasakit? Man, nagsorry na kanina.
Ano naman ang point?
Kanina, sabi mo, nagsorry na nga ako. Nag-sorry na nga. Nasaan ka ba? Luluto ko pagkain. Luto tayo na.
O, di magluto ka.
Ano, luluto ko may sabaw.
Ano, kailangan hintayin pa ako?
Ano naman? Eh, syempre, umuulan na eh. Baka magkasakit ka. May bahay tayo dito eh. Tara, dito na tayo mag-usap.
Ay, kahit maglakad ako.
Ano? Saan ka maglalakad? Saan ka pupunta? Sige nga.
Malamang, ako lang naman may alam kung nasaan ako eh.
Kaya susunduin kita. Nasaan ka ba?
Huwag mo na ako susunduin.
Ba't di kita susunduin? Eh di pumunta ka na dito sa bahay.
Bakit pa ako susunduin?
O tara na dito sa bahay. Bibili na ako ng pagkain. Magluluto ako.
Ano, ako nga magluluto yan?
Hindi ka na sinabi palulutuin kita. Ako nga magluluto. Galit na galit. Tara na rito. I love you na. Sorry na.
Ewan ko sa'yo.
Sorry na nga eh. Ito naman.
Basta nagpapahinga ako, ano ko ginagawa mo. Ewan ko sa'yo.
Magluluto na ako ha. Ba? Umuwi ka na lang. Bibili mo na sa labas na ano. Tsaka pupunta pala ako kay ano.
Bahala ka. Pumunta ka na.
Di mamaya pa naman. Siyempre magluluto muna tayo. Magpapahinga ka pa eh.
Magpapahinga. Buti pa naisip mo yun.
Siyempre, sabi mo eh.
Kanina pa ako nagpapahinga dito sa ulan eh.
Huwag ka na magpaulan. Tara na, pasok na rito.
Ano magpapaulan?
Sorry na.
Kanina pa ako nauulanan, ngayon mo lang sinabi yan. Buti naisip mo yan.
Siyempre, iniisip din kita.
Iniisip. Baba mo na to.
Sige na, uwi ka na dito, love ah. Yan na, bye-bye. Love you. Alam po, uuwi na po si Don. <laughs> Shoutout sa lahat ng mga kababayang may toyo. Pow, pow!